Hapon sa inyong lahat. Ako po ay si Jolou Salcedo. Nandito po ako sa inyong harapan upang ibahagi ko sa inyo kung ako'y maging pulis, nais kong italakayin ang isang mahalagang isyu na may kaugnayan sa ating kalikasan at sa anti-littering law. Sa bawat sulok sa ating bayan, makita natin ang mga basura ay hindi tama ang pagtapon mula sa mga papel, plastik, hanggang sa bote, tila ba nakalimutan nila natin ang mahalaga ang kalikasan para sa kalusugan at kapaligiran. Kaya't ipinapatupad ang anti-littering law upang manatili ang kalusugan at kalinisan sa ating paligiran. Kabayanan, ang batas ito ay hindi maging epektibo kung hindi tayo makikiisa, hindi sapat ang mga multa at parusa. Kung patuloy pa rin natin binabalewalain ang ating responsibilidad, itapon na ang basura sa tamang lugar. Natin ang kalikasan ay isang yaman na hindi ibalik kapag nasira ang ilog na puno ng mga basura. Bawat isa natin, sundin natin ang anti-littering law. Hindi dahil takot tayo sa multa, hindi dahil mahal natin ang ating bayan. Sama-sama natin tayong itupad ang isang malinis at maayos na Pilipinas para sa atin at sa mga sumusunod na henerasyon.